Hello, mega love shoutout mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world is mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, at share. So ngayon, eh, <clears throat> bago umuwi kagabi, kagabi yata, kahapon, si Bongbong Marcos kasama ang kanyang mga patay gutom na mga kaibigan at mga gabinete, eh, doon sa kanyang IISS, <clears throat> nagtalumpati-talumpati siya doon at tapos may mga question and answer. So, may sinasabi dito yung Presidential Communications Office about doon sa Indo-Pacific, no? Sabi ni ito, parang interview yata ito kay Bongbong Marcos to kasi balita ito ngayong araw lang na to, June 1, no? Sa Indo-Pacific daw, nations must stay neutral amid China-US rivalry. Really? Yung Pilipinas ba, ikaw ba nag-neutral? So kahapon doon sa kanyang sa meeting, no, doon sa IISS na yon, may sinabi dito, balita ng Manila Bulletin, si Marcos Jr. nagsabi na about daw sa killing Filipino in West Philippine Sea an act of war. This was show President Marcos described what the willful killing of a Filipino in the West Philippine Sea would mean to the Philippines, saying the country would respond accordingly if such an act happens. So, paano ka mag-respond sa China? Halimbawa, may namatay dyan na mga mangingisda or yung mga naghahatid ng mga resupply dyan sa BRP Sierra Madre. Pag may namatay dyan dahil nasobrahan ng tubig, no? Yung malumos, kung sa Bisaya pa. Malunod dahil sa pag-water cannon. Hihingi ka ng tulong sa Amerika, sa European country, kagaya ng ginawa ng iyong Philippine Coast Guard Chief na si Commodore Jay. Tarriela, na nanghihingi doon ngayon sa United sa ibang bansa, doon sa mga Business chambers or chambers. So, act of war daw. Mga lalabs, mga vayots, ang hindi lang talaga, or sadyang bangag lang talaga to si Bongbong Marcos. Kapag may mamatay na Pilipino dyan, maghatid man ng resupply or mangingisda man, halimbawa, pagpalagay na natin 10 na Pilipino ang mamatay dyan, tutulong, hihingi siya ng tulong sa ibang bansa. Amerika, of course, dahil yun ang nangako sa atin. Dahil nagpauto siya dyan, humihimod siya ng puwit ni Uncle Sam, ni Joe Biden. Ito si Bongbong Marcos. Ang tanong, tutulong ba ang Amerika? Doon na lang natin isipin ha, sa giyera na hanggang ngayon hindi pa natapos, Ukraine at Russia. Sinusundot-sundot ng Kano ng gobyerno ng Amerika ang itong aktor na presidente ng Ukraine. Sige, ano mo yung Russia para yun, para giyerahin ka, tulungan ka namin, pati yung NATO. Oh, tinulungan ba? Ni isang sundalo ng NATO at isang sundalo ng Kano, walang pumunta doon. Ano lang yung binigay? Pera or kagamitan sa pandigma, pero sundalo wala. Ngayon, kapag may mamatay na Pilipino dyan sa South China Sea or West Philippine Sea, mangingisda or naghatid ng resupply, mamatay dahil sa pag-water cannon or kung ano man ang mangyari, tutulungan ba tayo ng Kano? Siyempre, hindi. Dahil halimbawa, sasabihin lang ng Kano, sige, girahin mo ang China. Tutulungan ka namin. Halo, kapag bigyan o girahin na ni Kano, halimbawa, ganyan, girahin ni Bongbong Marcos dahil galit siya dahil may namatay na Pinoy. Maubos na lang, halimbawa, mga lahati na lang ang mga Pilipinong magkandamatay sa Pinas, hindi pa po tayo tutulungan yan. Bakit? Doon na lang natin basihan yung sinasabi ng kanyang ama na si Marcos Sr. dati, na tinanong siya doon sa Amerika during parang interview yata yun eh, na nasa US siya. 2 milyon ng mga Pilipino ang naubos noong panahon ng Second World War ba yun? Eh, kasi yung giyera ng Kano at ng Japan, dinala sa Pilipinas. So ngayon, anong nangyari? Habang naggigiyera ang Pilipinas, halimbawa, at ang China, yung nasa Amerika, mag-uusap pa yan sa kanilang kongreso. Pagdidibatihan pa yan kagaya ng ginawa doon sa Ukraine. Huwag po tayong magbulag-bulagan dito dahil hindi po talaga tayo tutulungan ng Kano. So ngayon, magdidibate pa yung dalawang panig dyan dahil may Republican, may ano pa ba yung isa? Democratic dyan na mga tawag dito, nasa Congress.
So kapag mapagkasunduan nila na hindi sila tutulong, hindi sila magpadala ng mga sundalo nila para makipagpat, hindi po, walang ganon. Malabo pa sa sabaw ng pusit na may Amerikanong sundalo na handang magpakamatay ng or handang ialay ng Amerika, ng American government para lang sa halimbawa 10, 20, o hindi lang isa, isang Pinoy or pagpalagay natin 10 na Pilipinong mamatay dyan sa West Philippines Sea dahil sa pamboboli ng China. Malabo. Ito ang hindi maintindihan ni Bongbong Marcos. So dito pa tayo sa isa na balita din. Ngayon, kanina, ngayong araw lang din to, June 1. Sabi ni Bongbong Marcos, kanina act of war ha, kung may mamatay ng mga Pilipino dyan sa West Philippines eh. Sabi na naman niya ngayon ni Bongbong Marcos, yung Indo-Pacific daw nations, Indo-Pacific Pacific nations must stay neutral amid US-China rivalry. Eh, kahit siya nga hindi siya neutral eh. Tingnan mo kung gaano ka bias. Tingnan mo kung gaano ka professional liar itong presidente nating bangag at adik. So sabi niya dito sa balita, nations in the Indo-Pacific Pacific must reject any attempt to deny their strategic agencies, especially by forces that seek to subordinate the former's interest to those of the latter, President Ferdinand Marcos Jr. said on Friday. In his keynote address at the opening of the 21st edition of the International Institute for Strategic Studies or IISS, Shangri-La Dialogue in Singapore, President Marcos acknowledged the importance of the two world powers to regional peace and economic evolution. Eh, tayo ba? Saan ba tayo? Ikaw, Marcos, lakas ng loob mong magsabing magstay neutral, ni ikaw hindi ka nga nag-neutral eh. Si Duterte ang neutral. Dahil ikaw, lumuhod ka, nagmanikluhod ka sa Amerika. Hindi kagaya ni Duterte, nilaro niya ang US, nilaro niya ang China. Kaya mismo mga mangingisda na natin nagsasabi. 2014, binubuli sila ng China doon sa West Philippines, yung mga mangingisda. Malaya lang silang nakakapangisda nung panahon ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit? Siya yung neutral eh.
Friends to everyone, enemy to none. Kaya nagkaroon ng malayang naghahanap buhay ang mga mangingisdang Pilipino dyan sa West Philippine Sea. Eh si Marcos, anong nangyari? Na ngayon, pinagbabantaan pa nga eh ang mga mangingisda na kapag makapasok doon sa kanilang teritoryo, huhulihin. Anong gagawin ni Marcos? Manghingi tulong kay Uncle Sam? Tapos yung ating Philippine Coast Guard, hindi pala nagpapatrolya dan, bihira. Dahil andun pala nagpapatrolya. Yung Philippine Coast Guard natin na chief dyan sa ibang bansa, nanghihingi ng limos. Ba, balak din pagkakakitaan ni Tarriela ang mga negosyante sa ibang bansa, yung mga puti. Dahil sasabihin niya, "We are a small country. Philippines is a small country." Who cares? So what kung small country, kung tayo din ay powerful? Kung tayo din ay may kakayahan na makipaglaban kagaya ng Vietnam, pero wala eh. Wala, dahil yung mga pera ng taong bayan, yung mga taxes naming mga OFWs sa iba't ibang panig ng mundo, kinukurakot ng mga nasa gobyerno. Tapos kami nga mga OFWs, wala nga matino na mga programa para sa amin. Kung hindi kami nga mga OFWs ang nagpapadala doon panahon ng pandemic ay, kaya pasalamat si Duterte. Dahil kahit papaano nakatulong din ang mga OFWs na nagpapadala pa rin ng pera kahit pandemya. Yo, ito panahon ngayon. Wala nang pandemic. Nadagdagan pa na 3 trilyon ang utang ni Bongbong Marcos, wala pa 3 taon. At ngayon may 90 billion pa na inano si Harry Roque na mula sa PhilHealth na nais na naman ipatransfer ng Malacanang doon sa kanila. Sa opisina, sa Malacanang yung 90 billion. So ngayon, balik tayo dito. Ulitin ko, mga lalabs, mga bayots. Si Bongbong Marcos ay nagbanikluhod sa Amerika. Kumampi siya. Literally sa Kano. So wala siyang karapatan. Ang kapal ng mukha ni Bongbong Marcos magsabi ng stay neutral, which is siya mismo hindi siya neutral. Nakisimpatya siya sa Kano dahil pag-aakala niya ay tutulungan siya ni Kano. Ni wala nga investment ang Kano eh. Ano ba yung, di ba, si Ping Lacson? Nadismaya nga eh. Dahil yung tulong lang ng Kano doon sa military natin, sa ating AFP, $500 million. Parang 50 million or basta something ganyan. Tapos doon sa, <clears throat> oh, $500 million yata yun.
Hindi nga. Basta mga ganyan, mga oh, $500 million ba? Ipagpalagay na natin ganyan, $100 million. So, samantalang yung doon sa ano, sa Russia, ay sa Ukraine, kasi nagkandawarak talaga ang lugar doon, parang 69 billion yata yun dollars. Ang tulong ng Kano. O, sa Israel, mahigit 20 billion yon. O, Taiwan, wala pang gira, wala silang base militar doon, wala lahat. 8 billion pa ang tinulong ng Kano. Pilipinas, magkano lang? Barya, kumbaga pa sa ilong pa ng Kano, kulangot lang ang itinulong sa atin. Tapos yung mga ibang mga Pilipino, lalo na yung mga bangag supporters, ay, praise the Lord. Kahit nga dito kay Tarriela, na pumunta na ng limos doon, nang nais pa mangulimbat ng pera ng mga dayuhang mga negosyante. Eh, pasalamat pa daw sila para daw marinig ng taong ng iba't ibang panig ng mundo ang ginawa ng China. Oh Lord. Kung nakipag-usap sana si Marcos Jr. ng heart to heart or kahit hindi na heart to heart, man to man, man to man na lang. Usapang lalaki sa China, kagaya ni Duterte, hindi magkandalitse ang mga mangingisda dyan ngayon na nagkaroon ng takot na baka pumalaot sila, magkaroon ng huhulihin sila at ikukulong. Sino ang mag-rescue sa kanila? Risa Hontiveros? Yung atin to? Marcos? Tarriela? Ambot sa iring. No? So, act of war? Wala. Dahil ulitin ko, ang talagang pinakapunot dulo na kaya inuuto ng Kano si Bongbong Marcos dahil nga dyan sa mga kalakal na malayang makakadaan dyan sa West Philippine Sea o South China Sea na pupunta sa Amerika or sa ibang bansa pa sa Europe, ganyan, no? Yun lang ang ano ng Kano, ang kanilang nais. Pero yung makipagyera <clears throat> para sa atin, magkaroon ng maraming sundalo na namamatay, ang mamatay ng dahil sa'yo, o hindi ang gagawin ng Kano, bahala kayo dyan, magkandalasog-lasog kayo. Kasalanan ninyo, tanga kayo. Eh, yan ang Kano eh. Manggagamit ang Kano at alam na proven na yan sa buong mundo. Sa mga kasaysayan natin. Di pa ba tayo nadala doon sa Second World War na ginawa ng Kano? Dinala nila yung giyera nila sa kontra Japan. Yung mga Pilipino ang nagkandamatay. O yung ending ngayon, mas matindi pa yung relasyon ng Kano at ng China, ng Japan. Eh tayo, sidekick lang ng Kano. Ginagawa nga lang tayong ano, parang human shield na kung ano tawag doon. Diyos ko po.